Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga tugang kong parapadyak. Ayan po, panoorin niyo po ko kung paano ko i-repack ang freehub body ng aking bicycle. Ayan, tanggalin po muna natin yung cogs gamit itong cog remover, special tools. Mag one year na po itong hub ko, ngayon ko lang po siya marerepack. Medyo tunog mayabang na po kasi hindi na siya tunog mayaman. Baka tuyo na yung grasa na nasa loob. Uh, sa loob ng isang taon, ngayon lang po natin siya mabubuksan. So ayan na nga, natanggal na natin yung cogs. Sumama pa yung freehub body. So ayan, inspeksyonan po natin yung mga bearings kung okay pa ba. Ayan, smooth na smooth pa. Kabilaan po yan. Okay sa right pa yung kanyang ikot. Wala pang magaspang na pakiramdam. Kaya okay pa. Yan, yung ano naman, yung freehub naman. Tanggalin muna natin itong spacer, baka malaglag pa at mawala. Punas-punasan lang natin at inspection na natin kung okay pa ba yung mga poles at saka spring. Ayan, sa tingin naman natin okay pa po, wala pang putol, kompleto pa. Talagang natuyuan lang po sa talaga siguro ng ano, grasa. Kaya masyadong umingay. Ayan, kitang-kita naman po, walang daya. Tuyong-tuyo na nga yung grasa niya sa loob. Halos wala na. Sa loob ng isang taong bike to work, ang inyong katugang. Ayan, gamitan po natin siya ng foaming degreaser, all-purpose foaming degreaser. Gamit na gamit ko po yan kahit panlinis sa drivetrain, sa rotor at saka brake pad ng aking bike. Ayan, bago po natin matanggal yung mga poles, tanggalin po muna natin tong plastic o-ring na uh, siya nagsisilbing lock sa mga poles at spring para hindi malaglag. Gamitan po natin siya ng special tools, ang lagari sa bakal. Dahan-dahan lang po, baka maputol. Plastic lang po yan. So ayan na nga, natanggal na po natin at punasan lang lang po natin ng tissue. Plastic lang naman po yan. Ayan, malinis na po. Ayan, dahan-dahan na po natin tinatanggal yung mga poles at saka spring. Medyo may katigasan nga lang po. Kasi matibay pa po yung mga spring niya. So ayan, natanggal na po natin lahat ng poles at saka spring. Ayan, kitang-kita, walang daya. Sprayhan na natin ng foaming degreaser. Ayan, lahat ng pinagtanggalan ng poles at saka spring. Ayan, daliriin na natin para pumasok lahat doon sa uka na yun. At saka ibabad natin ng limang araw. Ayan, yung poles at saka spring naman ang ating linisan. So ayan, oh, kitang-kita. Ang ganda pa po ng spring niya. Oh.
Yan. Sprayan po natin ng foaming degreaser at ibabad din natin ng limang araw para matanggal yung mga libag-libag, yung mga natuyo at dumikit ng grasa. Yan. Brushin na po natin gamit ang ating favorite toothbrush para tuluyang malinis at matanggal na yung mga libag-libag na yan. Yan. Punasan lang po natin. Pwede naman po yan banlawan ng tubig, kaya lang baka pasukin pa ng tubig yung mga bearings. Kaya dinaan ko na lang sa punas-punas. Kahit sealed bearing yan, eh, alam naman natin, tubig yan. Lahat kayang pasukin. Yan, may mga luma kayong medyas dyan, yung malalaki ng garter. Huwag niyong itapon, magagamit niyo po pamunas yan. So ayan, yung mga poles at bearing naman po ang aking lilinisan dyan. Yan, gamit pa rin ang ating favorite toothbrush. Brush-brush lang tayo. Yan. Pagtiyagaan nyo lang po kasi ang liliit niyan. Hawakan nyo maigi, baka tumalsik. Masyot sa kanal, lalong mahirapan kayo maghanap. Worst pa niyan, mawala. Yan. Tiyagaan lang ang paglilinis ng ating service bicycle mga tugang. Yan. Ayan, okay na, malinis na po siya. Ito, pwede natin itong hugasan ng tubig. Yan, hugasan po natin ng tubig yan mga tugang. Oh. Tcharam! Magic! Yan, malinis na. Diba? Pati yung dumi sa kamay ko, tanggal oh. The best talaga yung foaming degreaser na yan, panglinis. Yan, patuyin mo muna natin siya sa tissue mga tugang. Habang pinapatuyo natin yung mga poles at saka spring, punas-punasan na rin natin tong cogs natin. Tanggalin natin yung mga sobrang grasa, mga nangitim ng langis. Yan. Hindi naman gaanong madumi yan mga tugang kasi kakalinis ko lang yan. Mga tatlong araw pa lang nakakalipas nung naglinis din ako ng drivetrain ko. Kaya hindi pa gaanong madumi ang cogs na yan. Ang kadena ko nga puting-puti pa eh. Yan. Dadala pa yan sa punas-punas ng tissue. Yan. Pagtiyagaan lang po natin ang paglilinis mga tugang. So ayan na nga, yung mga poles at saka spring naman ang ating pinupunasan para tuluyan ng matuyo at maibalik natin na sa freehub body. Yan. Punas-punas lang mga tugang, tiyagaan lang. Yan, tapos na. Lagyan na natin ng grasa yung paglalagyan ng poles at saka spring. Tamang dami lang mga tugang, huwag niyong dadamihan kasi baka malunod naman yung poles. Pag marami kasi yan, baka paglubog ng poles hindi na bumalik sa dati kasi malagkit na.
Yan. Yung tamang magkaroon lang ba siya ng ano, ng grasa. Pahid-pahid lang. Yan, dahan-dahan ko nang ibinabalik. Unahin po natin yung pagbalik ng spring, tapos itulak natin, sabay ipasok din natin yung poles. Kasi matigas po talaga yung spring niya eh. Yan, ibalik na natin yung isa. Hmm, dapat ganyan siya mga tugang. Oh. Yan, oh. Ang ganda ng play niya, di ba? Hmm. Yan, ibabalik, ilalagay na natin lahat ng poles at spring. Yan, forward na natin para mabilis. So ayan, ikabit na natin lahat. Ibabalik na natin yung plastic o-ring. Dahan-dahan lang din po, baka mapunit. Wala tayong mabilhan ng pamalit dyan. So ayan na nga, naibalik na natin yung plastic o-ring. Punasan natin ng ating daliri yung mga sobra grasa. Ayan, yung ano naman, yung loob ng hub. Yung linisan natin. Yung pinagkakagatan ng mga poles. Isprayan natin ulit ng foaming degreaser para, para malinis talaga. Tapos gamit ang ating favorite toothbrush at saka yung pinaglumaang medyas. Ayan o. Kitang-kita, walang daya. Pumuti na ulit yung loob. Hmm. Diba? Ang ganda na ulit ng ano niya, ng hub. Pwede namang buhusan ng tubig yan, kaya lang baka mapasukan pa yung mga bearings. Eh, kalawangin pa. Ayan. Nilalagyan ko muna ng foaming degreaser yung brake rotor para pagbalik natin ng free hub body, kung may malaglag man na excess grasa, at least may pananggalang tayo yung foaming degreaser. Tsaka iwas na rin, baka mahawakan din natin yung rotor. Iwas contaminate na rin. At ayan, punasan na natin ng maigi yung hub. Tanggalin natin ng maayos yung foaming degreaser. Patuyuin natin ng maayos mga tugang. Hindi na yan, satisfied na tayo. Lagyan na po natin ng grasa. Tamang dami lang po ng grasa. Huwag naman po masyadong marami. Baka pag nadamihan ng grasa yan, pag padyak mo biglang kumabyos. Dumulas naman yung mga poles sa sobrang dami ng grasa. Yan. Tansya-tansya lang mga tugang. Hindi naman marami masyadong grasa ang ilalagay nyo. Yan. Punasan din natin yung mga sumobra sa labas na grasa para hindi kapitan ng mga buha-buhangin. Lagyan po natin ng kunting grasa din yung plastic o-ring na nagsisilbing lock sa poles at saka spring.
Bago natin ibalik sa hub. Uh, huwag niyo pong kakalimutan iunahin yung ano, yung spacer na yan. Baka makalimutan nyo. Aalog po yung freehub body niya pag hindi nyo nailagay yan. Ayan, gamitan po natin ng special tools para itulak yung mga poles. Yan po yung lagari sa bakal. Ayan mga tugang, naibalik na natin yung freehub body. Ibalik na rin natin yung rubber seal para harang na hindi mapasukan ng tubig at dumi yung mga poles. Punas-punasan lang din natin yung mga sobrang grasa. Yan, naibalik na natin yung cone. Ooh, smooth na ulit. Humina yung tunog niya pero alam mong malinis na sa loob. Yan, lagyan din natin ng konting grasa to bago natin ibalik yung cogs. Tamang dami lang din, huwag naman masyadong maraming grasa. Kasi yan ang kinakapitan ng buhangin eh. Pagpasok mo kasi ng cogs dyan, itutulak niya rin yung mga grasa, mag-iipon dyan sa dulo. Yan ang kakapitan ng mga buhangin, bato-bato. Yan, sipatin nyo lang po yung tamang laki para maipasok nyo ng maayos yung cogs. Yan, oh. Sipat sa paglilingkod ang ating seraniko. Yan, ipasok na natin ng maayos. Bago natin ibalik tong lock niya, lagyan din natin ng konting grasa para okay sa right din pagka inikot natin. Yan. Higpitan na natin gamit tong special tools na para sa kanya din, panghigpit ng cog. Yan, tamang higpit lang mga tugang. Huwag nyo masyadong higpitan, baka malos trade naman. Buti kung malos trade yan, yung cogs lang, yung lock ng cogs, pwedeng mapalitan yan. Pero pag yung loob ng freehub body ang malos trade, ah, yun ang mahirap. Palit hub ka talaga niyan. Yan, okay na, nahigpitan na natin mga tugang. Checkin natin kung umaalog ba. Okay naman, wala namang problema. Okay naman yung tunog niya, medyo humina lang. Yan, hindi nyo lang marinig kasi sinilent ko kaya nagpapatugtog yung ating mga kapitbahay. Copyright pa tayo. Ayan, linisan naman natin yung ating rotor gamit itong favorite toothbrush natin. Yan.
Para kung nakontaminate man siya ng grasa o kaya langis, eh, natanggal na. Ayan. Gamitan lang natin siya ng tissue mga tugang. Pwede naman natin itong basahin ng tubig, spray ng tubig, kaya lang punas-punas lang. Yan, okay na. Punasan din natin yung ating rim para matanggal yung mga alikabok. Malaking bagay din yung mga pinaglumaan nating medyas mga tugang. Yung mga lumaulaw na yung garter. Kaya sa itapon nyo, itabi nyo lang para pag naglilinis kayo ng bike, yun ang gamitin nyo. Diba? Ayan, tapos na tayo. Tamang linis-linis na lang bago natin ibalik sa ating bisikleta. Ito yung mga alikabok sa rayos. Punas-punas lang. Ayan, okay na daw as per ng sirani ko. Maraming salamat po sa panonood.